<coughs> Ano nararamdaman mo?
Dito tayo, dito tayo, baby. Dito tayo. Ngayon? Parang mano na yung ulo.
Mano, palipadangin tsaka kulam na te. Pikit ka lang, no? Hindi ako magpapagaling sa iyo, ang ating Panginoon at ating Ama, no? Ang layunin ng Apo Chalyn, alisin ko ano nilagay sa katawan mo, no? At ibabalik ko. Wala akong makita sakit, doktor, pero duwending itim meron ka, no? At kulam. Sakit, doktor ko, pikit. Wala. Wala. O ito naman ang duwending itim, dalawa.
Aray!
<clears throat> Yan ang duwending itim.
Aray, aray, aray! Teka muna!
Huwag mo mulat, huwag mo mulat. Labanan mo lang.
Aray, masakit!
Labanan mo lang, kulam. Sa Torah Repo, Tenete Pararata, sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aray!
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakot ang sa impyerno.
Aray ko, teka!
Ansa Diyos sa Das Kamara, Elohe sa Bataliluya ba? Ela, Puh!
Aray!
Tanggalin mo nilagay mo dyan, ha? Tatanggalin mo na, ha?
Aray!
Tatanggalin mo na, huwag ka nagagalit sa akin, ha? Dalawang kamay, pag ano, pababa, pababa. Sige, pag ganyan, pag ganyan, pababa.
Aray ko, masakit!
Sige pa, tanggal, tanggal, tanggal.
Agay!
Resume, puh! Sige pa, sige pa, baklas, baklas, baklas.
Ah!
Tanggalin mo lahat nilagay mo dyan. Kaibigan lang to. Sige pa, baklas! Dalawang kamay.
Aray!
Baklas! Sige pa.
Tama na po, tama na. Hindi ko na kaya.
Sige, sige, tanggal, tanggal. Kunti na lang, ako kontra. Kunti na lang, kunti na lang.
Ah!
Wala tayong tubig dyan.
Ah!
Sige pa. Kunti na lang. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibalik ko nilagay sa babang ito. San Epratri Sakmek.
Ay!
Atay!
Aray! Aray ko, aray ko. Aray.
Ate.
Ah.
Kaya tubig. Pakiinom po. Pakiubos. Shout out sa lahat ito, pahinga ni Apo Chalyn ngayon dito sa bahay at meron pa tayong hinihintay na tawag. At sa mga ano, shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, at saka kay Pade. Ayan po. Sana hiniling ko sa ating amang dakila na si Yahweh at sa ating Panginoon na sana isang maging ganap na manggagamot si Pade ng Pangasinan. Maraming salamat.